Alin ang hindi kasya?
Hindi kasya nga, lakihan mo.
Lalakihan ang CR mo?
Hindi, lakihan mo yung bedroom mo.
Lalakihan ko yung bedroom mo? Bakit?
Lakihan.
Lalakihan? O, tingnan mo yung bedroom mo kami. Alin ba ang bedroom mo dito? Alin dyan? Turo mo sa akin.
Doon sa inyo. Ayun, yun yun. Oh, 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 ito yan! Oh!
Ay, ba't ka nagagalit?
Ano nga?
Malaki naman yung bedroom mo ah.
Hindi ang maliit po.
Maliit yan. Ang laki ah.
Hindi maliit.
Diyan ang bedroom nyo. Dito naman yung playroom. Ano?
Playroom?
Oo.
Yehey.
Okay?
Yakan mo, madaming toy. Ito yung kay baby room. Ito yung bedroom.
Maliit pa siya, kaya gagawin mo natin siyang playroom.
Playroom ni baby, di ba? May tuto ni baby mo.
Mm. Mm.
Paglaglabat na.
Okay. O sige, okay ka na.
Magtatayo ka ng doktor.
Oo. Ang CR niya ito. Ito.
Ano yun? Bakit marami yan? Yakan ba titong kwarto namin to? O kaya titong toy? Kwarto namin to?
Ito kay Mami.
Hindi! Paano pa nga?
Tingnan natin sa taas.
Ayaw ko nga.